Kaklaruhin ko bilang isang batang Manileño din. Isa po ako Manilenya, ah, taga District three po ako. Pinanganak po talaga ako sa Manila, so wala po akong duging, dugong probinsya. Kung napapansin niyo sa mga chat ko, puro mga fluent ang ah, statement ko. Pati ang pananalita ko, fluent sa English at fluent sa Tagalog kasi taga Maynila nga po ako. Ngayon, ang politika po dito sa Pan- Manila, ah, mukhang tagilid po si Isko Moreno dito. At mukhang ah, si Honey Lacuna po ang ah, dadalhin ng Manila dahil okay naman po yung busy ni Honey Lacuna po eh, si Yul Servo. Okay naman po sila magtrabaho. At saka malaki po ang pagdaramdam ng mga Manileño kay Isko Moreno dahil nga po ah, iniwan niya yung termino niya. Dapat tinapos niya. Eh umambisyon siya, tinapatan niya pa si Bongbong Marcos. Eh hindi naman po, ah, baga ang Manila po, marami pong loyalista dito. Parang Bulacan din. Parang Ilocos din. Eh kasi po si Imelda Marcos, taga dito lang po yan sa San Miguel, Maynila din po. Kaya ah, pusong Maynila po kasi alam niyo na, mga loyalista din. So yun ang tatapatan mo sa presidential election noon, natalo siya. Pipiliin pa rin ng mga taga Maynila si Marcos. Kaya talo po siya. Kaya nung uh, inimbitahan niya po si Sara Duterte sa kampanya, ano, nabuli lang po. Dahil po kasi maraming pinatukan sa urban community ang tatay niya dito sa Maynila. At hindi po nila gusto talaga si Duterte lalo na sa ngayon. Gusto po namin makulong talaga. So, ah, uh, pumangit, alam nyo, nung kinampanya siya, hindi, uh, hindi ito nakabuti. Imbis na maging maganda pa ang uh, magiging resulta, papangit pa ang impression sa kanya ng tao. Yan po yung sinasabi ko sa inyo, direct to the point. Hindi po yan makakabuti. Yung iba po baka pumangit pa yung tingin sa kanya eh. Kumampi pa siya sa negatibo. Parang desperate move. Tapos ngayon, ano yung naririnig namin? Papatawag siya ng Comelec dahil nagbabayad siya ng three thousand. Kung talagang kumpiyansa kang mananalo ka, bakit kailangan mo magbayad? Ba't kailangan magkaroon ng usap-usapan tungkol sa vote buying? Diba? Ibig sabihin, kabado ka kasi nakuha na ni Honey Lacuna ang simpatya eh. Tama naman eh, dapat hindi mo pinabayaan ng Manila. Dapat tinuloy mo. Okay naman sana yung mga nagawa ni Isko Moreno, pero this time, sasabihin namin sa inyo bilang Manileño, medyo tagilid ang pag-asa ni Isko, lalo na baka ma-disqualified pa siya dyan pag napatunayan bumibili siya ng boto. Eh di si Honey Lacuna na ang dadalhin ng Manila. Paano na? Eh okay naman ang performance ni Yul Servo. Uh, good luck po sa mga taga Manila, sa mga taga Manila na magagandang uh, serve, public servant. Sana po lagi kayong totoo sa mga sarili nyo. At uh, umunlad din ang uh, Maynila. Dahil medyo nauungas na tayo ng Quezon City. Di ba alam, mga kapitbahay naman natin yan eh. Okay, good night po!